Hi guys! For today's vlog, isamahan niyo ako sa aking daily routine every time nga na may pasok yung aking mga estudyante. Anyways, tayo talaga mga nanay ang nauunang gumising sa ating mga estudyante para nga ihanda yung kanilang mga babaunin. Kaya naman kung makikita nyo nga, ay naihanda ko na nga yung kanilang mga baon at nailagay ko na nga rin sa kanilang mga lunch bag. After ko iintindihin yung kanilang mga baon, ay pinaliguan ko na nga rin tong si Ate Kulot at syempre inayos ko na rin yung buhok. Hindi ko nga muna pinupuyuran sana yung kanilang buhok pagbasa, kaso nga lang ay kapag ka nasa school na at natuyo ay mukha silang bruha. At after naman ni Ate Kulot, eh, eto naman nga si Ate Shairis ang aking inayos ang buhok. Fast forward mga Marcis, nang mahihatid nga yung mga bata sa school, eh kami na nga lang dalawa ni Batang Maligalig ang naiiwan dito sa bahay. At medyo sinapian nga ako na kasipagan ng mga oras na yan, kaya naman yung aking mga two P N ay inintindi ko na din. At buti na nga lang din at napakaganda nga ng mood ng bata na ito at hindi nga ako ginugulo sa aking ginagawa. Anyways mga Marcis, eto nga palang mga tinutupi ko ay yung nilabahan ko nung nakaraang araw. Sa totoo lang mga Marcis, ay tambak na tambak pa rin nga yung aking mga two P N at hindi ko pa rin nga maasikaso. Busy yarn. Pero sa totoo lang, sa tuwing nakikita ko nga yung aking mga two P N, ako inaantok agad. Kaya naman kahit gustong gusto ko na ng two P N, ako'y nakakaramdam nga ng antok. Alam niyo ba mga Marcis na medyo tinatamad na nga rin ako mag-upload ng video, kaya naman nung mga nakaraang araw nga ay halos wala akong upload. Two years na nga mahigit yung aking page pero wala pa rin nga nangyayari at yung aking followers nga ay napag-iiwanan na. At sa totoo lang, yung minutes viewed ko ay bumabagsak na din. Kaya naman ako nga ay medyo nawawala na nga ng pag-asa kung mamomonetize pa baga o hindi. Pero ang sabi nga ay dire-diretso lang at nasimulan ko na rin naman, ay bakit pa ako titigil? Kaya kahit napakaunti nga ng views ko nitong mga nakaraan ay go na go pa rin. So anyways, dito nga sa aking mga two P N, medyo hindi na nga rin naaasikaso ng aking mga anak dahil busy-busy na nga rin sila. Dahil meron nga sila mga pinaghahandaan na contest na kanilang mga sinalihan. Kaya naman wait nyo na lang sa mga susunod kong upload. Malapit na kasi mga Marcis ang fiesta dun nga sa bayan na kanilang pinapasukang school. At habang ako nga ay nagbo-voice over sa mga oras na ito ay yung isip ko nga ay nandun nga sa contest na sasalihan nga ni Ate Shairis mamayang gabi. Anyways, noon talaga mga Marcis nung bata nga ako na gustong gusto ko man sumali nga sa mga event nga sa school ay hindi ko talaga magawa. Bukod nga sa kulang sa panggastos ay wala rin nga magulang na mag-iintindi sa akin nung time na yun. Kaya naman ngayon nga ay kami ang bumabawi sa aking mga anak na gusto nga nilang salihan. So anyways, after ko nga magtipig ng mga damit, eto nga si Bata Maligalig ay pinaliguan ko na rin. Para mamaya nga pag pinatulog ko na ay mahimbing ang pagkakatulog. At sa mga oras nga na yan ay medyo masama nga yung kanyang mood dahil gustong gusto pang magbabad nga sa tubig. Pero hindi ko talaga siya mga Marcis pinagbababad nga sa tubig at baka sipunin, lalong lalo na't malamig ang panahon ngayon. At napakahirap pa naman magkasakit lalong lalo na kapag ka mga bata. Pag wala talaga akong lakad mga Marcis o walang mga kaganapan nga sa school, eh kaming dalawa talaga ang magkasama nga dito sa bahay at nakakulong lang dito. Kapag medyo maganda naman ang panahon mga Marcis ay nakakapasyal-pasyal naman sa labas. Pero kapag napakamaulan nga ng panahon ay nako, mas masarap pang dito na lang sa bahay. Pero ang totoo ay kami nagpapaputi lang, charis. Anyways, dahil December one na nga ngayon, eh sana man lang ay madagdagan na nga yung aking followers at maging pa-birthday man lang, charis. Dahil sobrang nanghihinayang talaga ako every time nga na bumabagsak na nga yung aking minutes view dahil sayang talaga yung aking mga pinaghirapan. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.